Bibigyan kita ng 5,000. Oo nga. Kapag nahulaan mo kung ilang month na tayo. <laughs> Oh, sige. So ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-idol. Kumusta po kayo? I-share ko lang po sa inyo yung isa sa mga special day sa amin ni Mrs. Ka-idol. At yun na nga po, ngayon pong November 23 ay mansari po namin mga ka-idol ko. 14 years na po kaming dumadaan sa matinding pagsubok. Ito lang po yung pasalubong ko sa kanya, isa sa mga paborito niyang pasalubong. Pero mga ka-idol ko, mayroon po akong iniligay na special sa loob po nito. At yun na nga po, i-challenge ko din siya. Bibigyan ko siya ng 5,000 kapag nahulaan niya kung ilang buwan na po kami. <laughs> So nakaka-excite yun mga ka-idol ko. Alam niyo po mga ka-idol ko, maghapon po ako nandito sa tindahan namin kasi gumawa ako ng patungan dito sa tindahan na binabantayan niya. Maghapon ako, hindi ko siya binati, hindi niya rin ako binati, pero hindi talaga ako nakakalimot. Kaya eto nga, mayroon ako sa kanyang hinandang special na pasalubong. At yung tindahan ko nga doon mga ka-idol ko sa Mahogany ay iniwan ko po buong maghapon, matumal. As in wala kaming benta, pinabantayan ko lang sa kapitindero ko. <laughs> So kaya eto lang yung pasalubong ko sa kanya. Munting pasalubong eto. Pero may special ito sa loob na nilagay ko. So tingnan natin mga ka-idol ko kung ano yung magiging reaksyon ni Mrs. Ka-idol. Let's go! Ay, si Mrs. Ka-idol. Ayan sila. <laughs> Ayan si Ka-Cutie. Hello, Ka-Cutie. Ayan si Mrs. Ka-idol, oh. Ayan mga ka-idol ko, napakagulo ng store ko kasi nagagawa po ako. Maghapon po ako dito sa store ko ngayon. Pero hindi ako niyan binati na mansari namin ngayon. <laughs> Pero ako, eto, may pinrepare ako sa kanya na special. Paborito niya to. Hi, love! Si Mami na. Hi, love! Happy anniversary! <laughs> Bigyan mo kay Mami kasi mayroong yan surprise gift sa loob. Teka lang, wag mo munang i-open. May challenge ako sa iyo, love. Bibigyan kita ng 5,000. Oo nga. Kapag nahulaan mo kung ilang month na tayo.
Pucha.
<laughs> Oh, sige. Sige. Opo, hula ka na. Oh, isang hula, mabilisan. Ilan? Game.
Month ba naman?
Opo. Mansari kasi namin ngayon mga ka-idol ko, ngayon po ay November 23. Ayan, tumataginting na 5,000 kapag nahulaan kung ilang buwan na tayong nagmamahalan at dumadaan sa matinding pagsubok. Oh.
Ano?
Oh. Oh, game. Hula na muna ng isang mabilis.
1
Oh.
168.
Ha? Ano? Ha?
Ay, oh, 168.
Bakit? Bakit mo naman nasabi yun?
Month eh.
Oh.
Ah.
Ilang month na ba? Ilang year na ba tayo?
14, oh.
Ooh, I love you. <laughs> Oh, open mo na muna yan. Kung tama ka, pag tama ka, may 5,000 ka.
Nandito ang sagot?
Tingnan mo.
Kala ko isang hula, mabilis. Ah!
<laughs> Oh, tingnan nyo nga mga ka-idol ko. Iparap mo, love, yung ano. Iparap mo. Oh! <laughs> Nahulaan niya kasi nagkwenta siya. Alam na alam niya na 14 years na po kami. So, eto, for 5,000! <laughs> Sana all! <laughs> Love.
Ito ko sa'yo. <laughs> Ayaw tanggalin.
<laughs> Oh, ayaw mo? <laughs> Huh?
Parang masama loob ni Kakyuti ah. Ba't ako lang daw?
<laughs> Si Mami lang kasi yung ano, anniversary kasi namin ngayon. Grabe, akala ko hindi niya mahulaan. Ang galing din niya sa math. Grabe, batiin natin si Mrs. Kaidol. <laughs> Grabe, oh.
May pang Shopee na ako.
May pang Shopee na si Mrs. Kaidol.
Baka bawiin mo ito pagkatapos niyan.
Oh.
Ay, baka bumigay.
<laughs> Baka bawiin ko daw mga ka-idol ko eh. <laughs> Happy anniversary, love.
Happy anniversary.
<laughs>
Sumila, sumila.
Alam niyo mga ka-idol ko, akala ko hindi niya talaga mahulaan, kaya nilakihan ko. Dapat mga 1,000 lang. Kaso nahulaan niya. <laughs> Patay tayo dyan. Tingnan niyo yung wallet ko, wala kang kalaman-laman. <laughs> Paano mo yun nahulaan?
Basta.
Ano nga?
Adi 12 times na <laughs>
Ah? 12 times?
14.
Grabe ka talaga. Tingnan mo naman yung pinag-importang ko, love. Oh, ang galing.
Thank you.
So, shout out nga pala dyan sa College Tagaytay kay ma'am. Nag-request kasi ako na lagyan niya ng ganito. Pero, ano, pinaganda niya pa mga ka-idol ko. Diyan sa College Tagaytay po, sa may ano, College Tagaytay, papunta dun sa Mahogany.
Kulit.
Ayan, shout out po dyan sa College Tagaytay. Di lang ako magpipicture sana ako. So, thank you so much ma'am sa pag-effort ng pagsulat. Ayan na, oh. Paborito talaga to ni Miss Ans mga ka-idol ko sa mga buko tart yung pinapasalubong ko sa kanya.
Buko tart.
Instead na pag pinasalubungan ko siya ng buko pie, lagi niyang nire-request dapat buko tart na lang. So ayan, di na makapagpigil, nakakamera pa, kumakain na sila. <laughs> Pati si Ka-Cutie. <laughs> Hingi kay Maming balato. Aba, 5,000 yun.
Ano mo? Hindi mo? Ano ba? Ayaw daw niya.
<laughs> Ha?
Buti naman. Thank you.
So, <laughs>
Thank you, love.
Mamaya, mamaya nang bawian.
Dapat siya rin kasi.
<laughs>
Dapat siya rin laging kinikiss pag
Ito kasi mga ka-idol ko, silosa ito.
selosa kasi kaya.
<laughs> Ayan. Happy 168 Mansari. <laughs> Grabe, sobrang ano ko talaga kanina kasi hindi ko sukat akalain na mahuhulaan niya. Dapat pala, hindi ko siya hinayaan magbilang. Ano? <laughs> Ayan, grabe mga ka-idol ko. So, ayan mga ka-idol ko yung ginawa ko rito. Maghapon po, oh. Bising-busy talaga ako rito.
Para gumanda na dito.
Eto po yung store namin mga ka-idol. Oh. <laughs> Ay, nako. <laughs> Tagumpay ako mga ka-idol ko. Pero napasaya ko naman si Miss Ads kasi mayroon na siyang 5,000. Pero pinag-iisipan ko pa talagang pocket money ko yun. May paggagamitan ako dun eh. Kala ko hindi talaga niya mahuhulaan. <laughs> Akala ko talaga, love, hindi mo mahuhulaan eh. Grabe ka naman.
Ganun talaga. Kailangan kasi matalino ka sa math. <laughs>
<laughs> Alam niya rin kasi na ano na kami, 14 years. So madali lang pala talaga. Kasi kanina sabi ko, 1,000 lang dapat. Sabi ko, baka hindi niya mahulaan kasi matagal. Biglang nahulaan. <laughs> Babay 5,000 ko. <laughs> Diyos ko. Sana mga ka-idol ko, tulungan niyo naman ako. I-share niyo naman tong vlog ko para mag-viral.
Mabawi na.
Mabawi ko yung 5,000 ko. <laughs> Tingnan niyo yung wallet ko mga lods, oh. Papakita ko sa kay Mrs. Ka-idol. Eto talaga. Oh, lahat ng laman ng wallet ko yan. <laughs> Oh, Mrs. Ka-idol, oh. Oh.
Kaya mo na, bawi ka lang.
<laughs>
Pinahulaan mo, wala, walang bayad yung paghula ko, di ba?
Kaya sana ano, sana mga ka-idol ko, tulungan niyo po ako na mag-viral tong video na to. Paabuti naman natin ng 1 million views. Kasi mabawi ko yung 5,000. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. So, ayan.
Para marami pa siyang matulungan.
<laughs> Sobrang saya ko lang talaga mga ka-idol ko kasi kahit maghapon, late man, pero napasaya ko pa rin si Mrs. Ka-idol. Ano, Mrs. Ka-idol? <laughs>
Love you!
I love you too. Ayan.
Love you!
Bye-bye mga ka-idol. Bye-bye na tayo, ka-cutie.
Bye-bye po! Thank you po!
Bye-bye.